Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo po mga kapatid, yan pong ganyan na upo, ang tawag dyan ay uh, iq'ah. So actually dalawang paraan po yung upo ng iq'ah. So ang unang paraan po ng iq'ah, ganyan po. Yan po yung uh, iq'ah na parang pag-upo ng aso o hayop na pinagbawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman, ang ganyan paraan ng iq'ah ay bawal pong ganyan ang pag-upo. So ang pwede po na upo ay, sige, baguhin niyo po yung upo mo. Ganyan. Yan po yung iq'ah na sunnah ayon sa pananaw po ng ilan sa mga scholar at naisalaysay ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma na ang ganyang upo ay sunnah po sa pagitan po ng dalawang sujud. Yan. So ang upo na yan ay sunnah. Minsan gawin mo kapag halimbawa uh, galing ka sa sujud tapos uupo ka, then magsusujud ka ulit. So yung yung upo na yun sa pagitan ng sujud, yung babasahin mo yung Rabbi Gfirli, Rabbi Gfirli. So yan po yung iq'ah na sunnah. Yan po. Yung kanina, yun yung iq'ah na bawal. Yan po yung iq'ah na sunnah. Upo yan sa pagitan ng dalawang sujud. At hindi po yan sa sujud ng tashahud o sa upo ng tashahud. Yan po ay upo sa pagitan ng dalawang sujud. So minsan gawin mo yan para naman may, may sa buhay natin ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nawawala na po. So yan na po kunting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.